Dating sexy star na si Josephine Manuel patuloy na pinaghahanap matapos mawala sa sariling bait. Masaklap ang kinahantungan ng buhay ng dating sexy star na si Josephine Manuel. Siya ay naging katulong sa bahay ng isang artista matapos mawala ng trabaho sa showbiz. Ipinanawagan siya ng kanyang kapatid na mahanap matapos mawala sa sariling katinuan. Huling nakitang nagpagala-gala sa kalye ng EDSA dating sexy actress na si Josephine Manuel naging masaklap ang buhay matapos mawala sa sirkulasyon ng showbiz. Siya ngayon ay ipinananawagan ng kanyang kapatid na nagngangalang Vilma upang makita dahil matagal na itong nawawala. Ayon sa kwento ni Vilma, matagal na nagpagala-gala sa kalye ng EDSA ang dating sexy star at leading lady na si Josephine Manuel, wala umano ito sa sariling katinuan. Panawagan ng kapatid ng dating sexy star na sana ay matulungan silang mahanap ang nawawalang kapatid. Partikular siyang humingi ng tulong kay Lito Gruet matapos mabalita ang tinulungan nitong gumaling ang isa pang sexy star na nawala rin sa sariling bait na si Brandy Ayala. Samantala, isa pang pagbubulgar na ibinahagi ng P E P P H, nanilbihan din umano ang dating sexy star bilang katulong sa bahay ng aktres na si Liz Alindogan. Kwento ni Liz sa P E P P H, si Josephine ang siyang ipinadala ng isang agency noong panahon na nangailangan siya ng katulong. Kaya naman laking gulat niya nang mapag-alaman na isang dating artista ang kanilang bagong katulong. Dahil dito, binigyan niya ng pabor ang dating sexy star at ipinakilala bilang kanyang pinsan. Nagbigay din siya ng instruction sa iba pa nilang katulong na walang bigyan ng mabibigat na gawain ang dating aktres. Kalaunan nito umano ay nagpaalam at ang dahilan ay magtatayo na lang ito ng maliit na tindahan, hindi niya na ito pinigilan pa, at bilang tulong pinabaunan niya ito ng konting pera at isang alahas na pwedeng maisanla sa panahon ng kagipitan. Ayon kay Liz, yun na umano ang huling pagkakataon na nakita niya si Josephine, ilang taon na rin umano ang nagdaan, kaya't laking gulat nito nang makita ang bagong larawan ng aktres na nagpagala-gala sa kalye. Kung matatandaan, si Josephine Manuel ay isa sa mga sexy stars noong dekada otsenta. Naging leading lady din siya ng mga sikat na action stars noong kanyang kapanahunan tulad na lang nina Rudy Fernandez, Lito Lapid, at Anthony Alonzo. At samantalang ay ay rumesbak sa mga bashers matapos mag-guest sa It's Showtime. Pinutakti ng mga nakakalokang hate message ang comedy queen na si Ai Ai delas Alas matapos siyang umapir sa isang episode ng It's Showtime. Binanatan ng ilang netizens ang komedyana dahil sa umano'y questionableng loyalty nito sa G M A seven at ang kawalan umano ng utang na loob.
Nag-ugat ito sa guesting ni Ai Ai sa Showtime, kasama si Christopher De Leon para sa promo ng show nilang The Kings and I, with Gabby Concepcion na naganap last March eight. Hindi pala knows ng komedya na nakaliwat kanan ang ginawang pambabash sa kanya sa naturang episode, kaya naman sa pamamagitan ng Facebook ay nagsalita siya tungkol sa issue. Nitong nagdaang March nineteen, ay sinagot ni Ai Ai ang mga malilisyosong paratang laban sa kanya ng mga ipal na haters at bashers. Alam nyo ba, kaya ako chichika ngayon kasi yung mga friends ko, na yung dati kong mga fans na ngayon naging barkada ko na, sabi nila sa akin, super sakit na sakit sila. Kasi, hindi ko naman din alam na nung nag-guest pala ako sa Showtime, nabash ako, ang bahagi ng pagtatanggol niya sa sarili. Parang sa akin, ako naman, tuwang-tuwa pa nga ako kasi nakapag-guest ako sa Showtime, yun pala nabash ako. Ako naman, parang ang dating sa akin, kasi hindi naman po talaga ako nagbabasa na. So, yung mga basher ko, walang effect, kasi nga hindi naman ako nagbabasa. So, sabi nila, siguro dapat magsalita ka na, kasi ang tagal-tagal na, mga after nine years ba or magti ten years na lumipat ako sa G M A, patuloy na pahayag ng veteran comedian. Dagdag pa niya, pero yun pong mga fans ko naman dati na alam nila na nag-start po talaga ako sa G M A, sa Kapuso, mga nineteen nineties yun. Then, year two thousand na lumipat po ako sa A B S and then, after nine years nga po, eh, after fourteen years, lumipat ulit po ako sa G M A. So, ngayon ko lang po sasabihin o yung pong hindi mga nakakaalam, na kaya ako binabash kasi wala daw po akong loyalty, depensa ni Ai Ai. Mariin niya itong pinabulaanan, hindi po totoo yan, kasi po, kaya wala na po ako sa A B S dati, kasi po hindi ako ni-renew. Last na po yun ang kontrata ko, hindi na po nila ako binigyan ng renewal, so, hindi po talaga ako umalis. Kumbaga, nung time na nga po na yun, parang nangarag ako kasi parang feeling ko, naku Lord, paano na kami ng pamilya ko, wala kaming trabaho. Wala akong trabaho noon, iya ko pa naman yung breadwinner at saka kasi yung nanay ko noon, buhay pa, so, talagang tulalay ako, ang rebelasyon ng komedyana. Hanggang sa may dumating sa kanyang good news, until God is so good talaga, nung panahon na wala na nga ako sa A B S dahil hindi ako ni-renew, pumunta yung kapitbahay namin sa amin, tinitingnan yung bahay namin sa Ayala, Alabang, kaya ako po, nabente yung bahay namin sa Ayala kasi parang, eh, yun yung paraan ni Lord na, oh, eto, kahit wala kang trabaho, ayan, may pera kayo ng pamilya nyo, kasi nabente ko po yung bahay namin sa Ayala, aniya pa.